Hello mga ka-El Berde Nation, saan man kayo sa sulok ng mundo, kumusta kayo lahat? Sana lahat tayo ay okay. Sa araw na ito ay sasama ako sa work ng aking asawa, another project nila. Eh sabi, try ko daw sumama doon ako mag-walking dahil sigurado daw matatanggalan ako ng maraming fats and calories dahil mainit. Para daw akong nag-hot spa. Tingnan natin. Ayan guys, dito nga ako sa loob mag-walking. Malawak din ito. Pero itong mga trabaho nila dito ay mga, ayan, mga shelving lahat. Pero ewan ko lang kung ilan. Ilan ba ang ilalagay nyo na condensing unit? Ah, isa lang? Ah, mayroon na raw sa itaas. Kaya lang maganda nga ditong mag-exercise. Dahil parang spa, nasabi nila, mainit. Kaya ang mukha ko ay puro langis-langis na. Ayan. Doon sa pinanggalingan namin, kabaligtaran, ang lamig-lamig naman doon. Dito naman, ibang lugar, napakainit <laughs> naman. Talagang, ano talagang Panginoon. Hindi pare-pareho ang climate. Pero dito talagang maganda na. Kung ang ano mo ay magpapawis, sandali lang, talagang pawis na pawis ka na. Whew. Enjoying. Pag wala kang spa sa bahay mo, okay na ito. Huh. Very, hindi very hot, kundi very heat. Talagang yung pawis mo ay tatagakta ka ba? Pagtapos po ito ay, I think, supermarket. Pero yung likod niya ay wholesale. Huh. Hanggang dito na lang. At napagod na si Mudra. Mudra Bells. Thanks again for watching. Bye!